Isang magandang umaga po, mga kapatid. Kamusta ka? Sana po ay nasa magandang kalagayan po ang lahat. Sa panahon po natin, ang daming iba't ibang mga bagay na nangyayari. Kaguluhan, bansa to bansa, naglalabanan, naggegerahan. Pero lagi nating tandaan, ang Diyos ay kasama po natin. Hindi po natin kaaway ang Diyos. Mag-ingat sa kaaway, sabi nga po. Sabi po ng John 10:10, na parito ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at mangwasak. Naparito ako upang mga tupa ay magkaroon ng buhay, isang buhay na ganap at kasiyasiyang buhay. Ganun po tayo kamahal ng Diyos. Ang gusto ng Diyos na tayo'y masagana, ang gusto ng Diyos na masaya ang ating pamumuhay. Yun po ang nais po ng Panginoon. Reminder po, bakit ang daming taong ayaw manampalataya sa Panginoon? Ang daming taong ayaw maniwala sa kanyang mga salita. Tandaan po natin, ang Panginoong Yesus ay hindi nating kaaway. Kakampi po natin ang siya. Sasamahan niya tayo, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan, tutulungan po tayo ng Panginoon. Ganun po tayo kamahal ng Diyos. Kaya mag-ingat po tayo sa mga kaaway. Ang kaaway natin walang iba kundi si Satanas, ang kampo ng mga kampo. Pero ang ating Diyos ay kakampi natin. Tutulungan niya tayo sa gitna ng ating mga pagsubok. Salamat po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless po mga kamarfhey. Ingat po.